Hello eighteens! Welcome back to my channel. Ang daming batikos at pinutakti ngayon ng mga fans ng S B nineteen at ilang P-pop fanatics ang B G Y O dahil sa kanilang uh, sagot sa tanong galing kay Laurenti Dyogi sa kanilang interview. Sabi nila, hindi daw S B nineteen at S B nineteen fans ang pinupunto nila. Kumbaga, indirect blame. Pag sinasabing indirect blame, ibig sabihin nun, hindi ka nag-mention ng pangalan ng isang artist, subalit obvious na obvious na S B nineteen ang pinupunto mo. Kaya naman panoorin mabuti at pakinggan ang sinabi, ang sagot ng members ng uh, B G Y O sa kanilang interview at tanong.
Kami lang po yung hindi part ng P-pop Rise na yun po yung nararamdaman namin. Parang kami pa yung kalaban kahit tumutulong na nga tayo iangat yung P-pop.
Yeah. Parang we're not included.
Oo, kasi
Mm.
Tsaka hindi ko rin gets ba't ang laki ng inis talaga ng mga tao, no?
Eh, gusto naman din nating umangat din yung iba.
<laughs> Wala naman tayong ginagawa sa ano.
eh, sinabi naman natin na malaki din naman yung tulong nila na ano, inspiration na nagawa para sa atin, di ba? Eh, kaibigan din naman natin sila. Pero may mga times lang talaga na yung
Sabi nga nila, think first before speak. Kumbaga, isipin mo muna bago ka sumagot sa mga tanong sa interview. Kasi public figure ka. Sikat ka man o hindi, may mga fan base ka, may mga fans ka na tumitingala sa'yo. At maraming mga artist sa Pilipinas na mas sikat sa'yo o mas sikat kayo kaysa kanila. Ang mali lang kasi, dapat in positive way na lang. Ang sagot kasi nila sa tanong ay negative way. May mga words na di kaya-aya like uh, nakakainis, kalaban, sila pa yung uh, hindi nakatulong, parang ganun, parang mayroon silang, uh, parang ano sila nagsisisi, parang uh, hindi sila masaya sa kanilang ginagawa dahil uh, parang uh, hindi sila masyadong sikat, parang ganun. Kasi ang mahalaga kasi, mailabas mo ang talent mo bilang isang singer pag uh, pumasok ka sa larangan ng pag-aawit. At ang isang bagay na hindi maganda at di kaya-aya sa mga fans ay nung sinabi nila na hindi sila parte ng P-pop Rise. Isipin nyo, Pilipino sila, marami silang Tagalog na kanta, so automatically sila ay member o kasama sila sa P-pop industry. Hindi lang sila basta-basta singer sa Pilipinas. At sinabi nilang kalaban sila, naramdaman nila na kalaban sila, hindi sila, hindi sila included sa P-pop industry artist. For me, dapat uh, ang sinagot nila doon sa tanong, dahil obviously, ang sagot nila na iyon ay uh, talagang hindi magandang feedback, talagang negative ang uh, makukuha nila sa mga fans. Siguro, ang tamang sagot ay sabihin nila na siguro time na talaga ng S B nineteen o ng ibang grupo na sumikat talaga dahil uh, lahat naman may mga crafts at talents na pwede i-share sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Siguro sa amin as B G Y O, hindi pa namin time na mag-shine, na sumikat talaga like uh, S B nineteen o ibang uh, grupo sa P-pop Rise. At uh, siguro pagbutihan pa namin ang ginagawa namin at uh, gagawa kami ng kanta individually. At uh, talagang gawin, gawin namin ang best sa pagsayaw, sa pagkanta para magustuhan kami lalo ng mga fans, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Parang ganun, parang humble effect kaysa doon sa sagot nila noon na ngayon nga ay pinutakti na hindi maganda sa mata at paningin ng mga fans, lalo na sa mga fans na fans ng BINI, Ben and Ben at S B nineteen na sikat na sikat na talaga ngayon. Mga singers o artista, hindi sikat o sikat man ay public figure. May mga fans kayo na kayo ay tinitingala, pinapakinggan at sinusundan sa mga sagot sa mga tanong.